Oh, gumagapang pa, oh. Oh, buhay pa.
Kanina nung bugahan ko eh.
Grabe, ang laki. Oh. Taba. Yan, nilalabas na yung kinain niya. Luluwa yata. Ha? Oh. Nilalabas niya yung kinain niya. Oh, ilalabas niya, oh. Makakamanuklaw, ah. Oo, ano kaya yun? Daga!
Daga!
Oh, baka makaalayas pa. Lalayas pa yan, Doka. Buhay pa. Oh. Akala.
Daga!
Uy, buhay pa, Doka. Lalayo yun. Da. Oh.
Akong demonyo.
Daga ang kinain. Oh.
Daga.
Laki ng daga.
Ah, niluwa.
Oo. Ayun, oh. Laki ng daga.
Durugin mo na yung ulo, bossing.
Oh, yan na. May lakas loob na yan.
Nakakuha na yung Niluwa.
Oo.
Nasaan?
Ayun. Ito yung kinain niya, oh. Daga. Saan kaya siya galing? Sa... Oo.
Baka kako, ako niya, parang may suminga nung kinungko ron. Eka, eh.
Kita mo, hindi niya ako nakita. Nagagalgal ako, ay, nag-ano ako kanina doon.
Oh. Lalaba. Pag lumabas dila niyan, malayo na yan, oh.
Hey!
Ayan, oh.
Hey!
Oh.
Ba't lumalagitik?
Oh. Oh.
No, uy!
Oh.
Lumulundag. Ay, <laughs>
Buhay pa eh. Buhay pa yan. Ala, bumubuka pa yung bunganga, oh.
Ano nga, lumalagitik nga. Oh.
Papaalis sa sakit ng ulo yan.
Oh. Yan na.
Sabi, ba't di papanood eh? Palalayas na yan.
Putang na, hindi na ako lalayas mo.
Durog na durog na yung toilet.
Puta na yung ulam.
Naglinis pa nga ako dyan, nag-power spray ako dyan. Tapos dinampot ko pa yung suklay na nalaglag doon. Sa gilid. Sa, oh, nagre-exercise pa, oh. Nag-e-exercise pa siya, oh.
Ay, ang laki, Daddy. Buti
Balat na yan, gumagalaw pa nga eh.
Ano ba yan? Ulupong?
Eh, ano na yan? Eh,
Eh, maano eh, maano yung ulo eh, lumalapad.
sumising eh.
Tingnan mo, buti hindi ako tinuklaw. Napakabait niya. Andun ako kanina. Walis ako ng walis dun eh.
Hindi, kulang na mga taba.